Ano naman yun?
Uy, Baki! Si Yvo nagkalat sa baba! Ang daming kalat doon!
Ang dami sobra!
Ang dami sobra!
Ano nga yan?
Ah!
Pasaway talaga to si Yvo, no? Ngayon, check natin yung CCTV.
Dapat napagalitan niyo yung si Yvo.
Kinang-kinang namin naisip mo ang kalokohan.
Oo nga, oo nga.
Naisip mo ba yung naisip ko? Di ba si, ano si...
Ano, lagi tayo na dadaling bata na yun.
Oo, oo nga yung batang yun, lagi tayong dadali. Babawi kita sa kanya. May, di ba may, may mga laro niya sa likod na yan.
Oo, maraming laruan yun. Ikawalas eh.
Ikalat mo, ikalat mo. At, oo, ikalat mo, ikalat mo.
Nandito yun, di ba?
Bisa mo, ikalat mo, ikalat mo.
Oo.
Bisa mo, ikalat mo yan.
Ah, kalat natin!
Di, di, yan, yan, di. Yan, ikalat mo yan. Di, ikalat mo lang. Yan, yan.
Woo! Woo!
Woo! Ala, ikalat mo yan.
Power!
Power, power. Power, yan. Ayun, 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 kalat, kalat mo. Ayun, ayun. Yan, oh, yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yan, tara, tara, si Bendy ko, Baki na, ano, tara, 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 puta natin sila, kinang ina nyo, ha.
Tara, puntahan natin.
Sabihin natin si Yvo, si Yvo, si Yvo nagkalat, oh, si Yvo nagkalat na, kinang ina.
Si Yvo kasi yun, oh. Sinabi ko.
Kuya Baki! Kuya Baki! Kuya Baki! Si Kuya Baki! Uy!
Ano naman? Ito ba? Ano naman yun?
Kuya Baki! Si Yvo nagkalat sa baba! Ang daming kalat doon!
Ang dami sobra!
Ang dami sobra!
Ano nga yan?
Ah!
Ang okay lang nga yan.
Ay na, ako magbibideo. Sige, tingnan nyo dyan.
Ang daming kalat sa baba! Tingnan nyo!
Ang daming
Tingnan nyo!
Oh, sige, susunod kami.
kalat na sa baba, oh.
Tingnan natin ano, ni Yvo, umalis.
O, susunod kami!
Biglang umalis. Tingnan nyo naman.
Oo nga.
Basag ko talaga yun eh.
Ano si Yvo?
Ginang ina yun eh.
Ha?
Oo nga.
Di ba tuloy?
Pagalitan niyo yun ah!
Galitan niyo.
Oo, oh, saglit lang. Wait lang, hintayin nyo kami dyan.
Ano lang yan? Oh! Oh! Ah, ano to?
Ano ba nangyari? Ikaw, pasaway talaga to si Yvo, no?
Yvo talaga eh.
Si Yvo. Loko talaga to si Yvo.
Ano talaga eh, no?
Ay, ang daming kalat nga, no?
Daming kalat oh! Ano? Oh!
Dami!
Oh, ayun ang daming kalat!
Ah, si Yvo nga may gawa si Yvo nga.
Wah! Ang dami!
Pagalitan niyo naman yung batang yun!
Oh, dapat pinapagalitan niyo yung si Yvo.
Oo nga eh.
Oo nga, pinapagalitan niyo!
Kaya nga eh.
Ano,
Pagalitan niyo!
Hindi, sige.
tira-tira, oh.
Alam mo naman kami rito sa bahay, syempre, yung mga ganyang klaseng makakalat, hindi namin talaga palalagpasin yan.
Oh, tama! Tama!
Yun nga ang
Oo nga.
Oh!
dahilan kung bakit kami nagkal- nagkabit ng CCTV dito.
Oh!
Di ba Kuya Baki? Yun ang dahilan kung ba't may CCTV dito.
Oh! Tama!
Ngayon, ngayon, check natin yung CCTV. Kasi syempre, yung mga kalat na ganyan, di natin papalampasin yan.
Huwag na! Ano nga ito?
Na!
Natin.
Talagang legit na hahatawin yun, yung mga ganyang kalat.
Oo! Uy!
Uy, uy!
Bakit huwag niyo na-check?
Makakatik... Ha?
Wag!
Bakit check pa?
Wag!
Anong ba check?
Siyempre! Yung CCTV!
Wag pa i-check ko nga!
Eh syempre kailangan makasigurado na si Yvo talaga yung gumawa niya. Tingnan mo grabe yung kalat na ginagawa niya, no?
Grabe naman yung kalat niya, no?
Di ba?
Si Yvo nagkalat niya. Ay, laruan niya yun eh. Oh, laruan niya.
Ha? Hangin. Ano laruan niya?
Anong akin?
Oh!
Ha?
Check kaya natin, check kaya natin.
Ah!
Arurot!
Arurot ka, boy!
Hindi, sige, ganito na lang. Check na lang natin yung CCTV.
Oh, sige, tara. Oh, sige, oh.
Ha? Check na lang namin kung sino yung nagkalat
Sige lang!
Oh, sige.
dito.
Sige lang!
Tara, tara.
Asa yung cellphone ko? Asa yung cellphone? Asa yung cellphone ko?
Uy!
Tingnan natin.
Hmm.
Ano, ano yun?
Ano kayo ngayon?
Ibo ah.
Ano kayo ngayon?
Ito kasi, nag-isip nito eh.
Dapa!
Oh, uy.
Ah, sakit!
Dapa! Ikaw,
Oh, siya lang ah, siya lang.
Sakit!
tumalikod ka rin.
Uy.
Wag
Tumalikod ka.
Ba't, ba't ako?
yan! Wag yan!
Talikod. Shh! Talikod, talikod, tumalikod
Wag
Ano ano
kayo.
yan!
yun?
Face the wall!
Ano yan?
Ilabas niyo yung pet niyo.
Ano ano yun? Uy, ano ko? Ano na sabit mo?
Ah, hindi. Ganyan lang, ganyan lang, ganyan lang.
Ay!
Talikod, face the wall, face the wall, face the wall.
Ano ano yun?
Sige. Bigyan mo na isa. Mm.
Ah! Unang ano naman eh ba?
Isa, yung isa.
Ah!
Ah!
Mm.
Ang sakit!
Unang ano naman tulo?
Ang sakit!
Pasaway kayo ah, makulit kayo ah.
Ibo ah. Nyo ah, ibo pala ah.
Ibo.
Ayusin niyo yan ah.
Ayusin niyo to,
Oh!
Kaya, kaya ba mag-ayos nan?
daming kalat.
Oh!
Ano nga?
Oh, sige, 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 sige.
Ayan na, ito na.
Ito na, ito na, ayusin namin.
Hmm.
Ah, amba ka ba?
Hindi, ayun kasi.
Gusto mo 30 seconds?
Ay, wag! Ayoko na!
Pusuan nyo! 30 seconds ulit to.
Ayoko na!
Pusuan nyo.
Ayoko na!
Walang yan, bis tayo, gusto mo.
Ano mo?
Tulo.